Napabalikwas si Ronaldin ng bangon. Naalimpungatan nang dumaiti ang sinag ng araw sa kanyang pisngi. Nanlalaki ang mga matang tinignan niya ang kapatid na may gawa. Katabi kasi ng kama niya ang malaki at nag-iisang bintana at araw-araw binubuksan niyon ng kanyang kapatid. Nasanay na siya ron at ang totoo, gusto niya ang nasisikatan ng araw. Ngunit ng umagang iyon, tila may mali. Ang sinag ng araw na humalik sa kanyang balat ay tila nakakapaso. Agad tumayo ang dalaga at nanakbo sa pinakasulok ng kanilang silid. Sumiksik sa tabi ng aparador, hindi inaalis ang mata sa kapatid na kunot ang noo habang nakamata naman sa kanya. Napano ka, ate? Tanong ng bunso. Kinipkip ni Ronaldin ang mga tuhod, ilang beses lumunok bago garel na nagsalita. Ba- bakit mainit? Basa ang takot at kalituhan sa mga mata ng dalaga habang hindi inaalis ang mata sa kapatid. Magsasalita sana ang bunso ngunit napanganga ang dalaga. Agad sumapo ang mga kamay sa sikmura at napaigik na tila ba sinuntok ang tiyan sa gulat at sakit na biglang naramdaman. Ate? Nag-aalalang tanong ni Danilyn sa kapatid na muling napasinghap. Tuluyang bumagsak ang katawan at nahiga habang namimilipit sa sakit na nararamdaman. Ta- Tawagin mo si Mama! Impit nitong bulong na agad sinunod ng bunso. Sinugod sa community hospital ang dalaga. Maigi na lang at bilang sa daliri ang naka-admit ng araw na iyon. Nakakuha ng solong kwarto ang mag-ina para kay Ronaldin. Kinabitan ng swero. Sinuri ang dalaga. Pinainom ng pain reliever dahil tila may humahalukay raw sa tiyan nito at hindi niya matiis ang sakit. Hinintay ang laboratory result, ngunit bukod sa sinabing stomach upset, walang nakita sa katawan ng dalaga na dapat ikabahala. Marahil raw may nakain na hindi tinanggap ng katawan, ngunit hindi naman nagdudumi o sumusuka si Ronaldin. Ilang mga bagay na dapat nangyayari upang pagbasehan kung talagang stomach upset ang nangyayari sa katawan ng dalaga. Tuwing lumilipas ang mga oras pa, panay ang reklamo ni Ronaldin. Tila raw may kumikirot sa loob ng kanyang tiyan. Tila may naghahalukay na hindi niya maintindihan. Nagugutom rin daw siya ngunit hindi naman ginagalaw ang mga pagkaing binili ng magulang.
Panay rin ang reklamo sa liwanag na nanggagaling sa dalawang malaking fluorescents. Pinapapatay ngunit dahil hindi pwede, nagtalukbong ito ng kumot. Tinatago ang muka. Nagtanong ang doktor kung nakagat ba ito ng aso dahil isa sa senyales ng nakagat ng asong may rabis ang pag-ayaw sa liwanag o ilaw. Para makasigurado, muling sinuri ang dalaga. Magbabandang hapon na nang bumalik ang ginang mula sa saglit na pag-C R. Nagulat na lang ito nang hindi na makita sa kama ang anak. Kung hindi, nasa ilalim ng kama, sa pinakasulok na hindi masyadong naaabot ng liwanag. Balot ng kumot ang katawan. Pilit tinatago ang muka. Sa puting kumot, may malalaking patse ng basa. Mga laway ni Ronalyn. Lalong inalipin ng pag-aalala ang ginang. Maayos pa ang anak niya kahapon, ngunit tila ibang-iba na ito ngayon. Parang nagbabago ang anyo, nagiging mabalasik ang muka. Parang hindi na ang kanyang panganay. Nak, napapano ka ba? Ano bang nangyayari sa'yo? Nginig ang boses na tanong nito sa dalagang hindi na sumasagot. Ngunit may naririnig ang ginang mula rito. Tila huni ng isang kalapate. Mahina. Magtatanong sana ang ginang ngunit bumukas ang pinto. Niluwa ang isa pa niyang anak na si Danilyn. Tila ba may kung anong lumukob sa panganay. Pagapang itong lumabas ng kama. May likse at walang sabi-sabing dinaluhong ang kapatid. Napatili si Danilyn na siyang nagpatigil kay Ronalyn sa gagawing pagkagat sana sa leeg. Tila ba napasong lumayo ito sa umiiyak na bunso. Nagpasalit-salit ang tingin sa nanay na tila tinalo sa kinatatayuan at sa kapatid na umiiyak pa rin. Bago nanakbo, palabas ng pinto. Napalinga ang magkakaibigang si Aubrey, Bing at Bridget sa kumosyong narinig mula sa kinatatayuan nilang waiting shed. Galing silang eskwelahan ng isang babaeng nananakbo palapit sa kanila ang kanilang natanaw. Nakabalot ng kumot ang katawan. May ilang nababangga ito ngunit baliwalang binabawi lang ang panimbang at patuloy sa pagtakas mula sa kung ano. Hinatak ni Bing ang dalawang kaibigan. Tila ba inahing manok na pinuwesto sa likuran niya ang dalawa. Isang gawin na hindi na bago kay Bridget at kay Aubrey. Sa kanilang tatlo, si Bing ang tumatayong nanay ng grupo.
Napakunot noo si Bing nang matitigan ang papahangos na babae. Hindi niya maiwasang mapalunok. May kutob na siya sa kung anong nangyayari rito. Ilang kalalakihan ang nakaisip pigilan ang tila nawawala na sa sariling babae. Ngunit ang unang nagtangkang pumigil sa babae sa paraan ng pagkuha ng braso nito ay tila ba paslit lang na tinabig ng dalaga. Humandusay ang pobre. Dalawang lalaki na ang sumugod. Ang isa, hinablot ang kumot na nakabalot sa katawan. Ang isa naman sa buhok siya hinatak. Tuluyang nalantad sa papalubog na araw ang braso at binti ng babae sa suot na maiksing hospital gown. Sanhi upang tila manlambot ito, sumalampak sa kalsada at tila nauupos na sumisingasing, na kinakunot ng noo ng ilang nakakasaksi. Kabaliktaran naman sa reaksyon ni Bing. Namutla ang dalagita. Lalo nang makita niyang bahagyang nagbaga ang mga mata nito. Narinig ni Bing na tinawag siya ng dalawang kaibigan ngunit hindi siya napigilan nang nagmamadali siyang lumapit. Pinalis ang kamay ng lalaking nakasabunot sa buhok ng dalaga. Pasimpleng tinapik ni Bing ang pisngi ng sumisingasing pa rin na babae ngunit tila kuting lang na hindi pinansin ng dalagita ang pagbabanta ng nakangangang bibig nito. Ang isang kamay ni Bing ay dumiretso sa bandang batok at nang mapagtanto ang hinahanap, may pinindot. Agad na wala ng malay si Ronaldin. Bago pa makalapit ang mga kaibigan, isang tricycle ang tumigil di kalayuan sa kanila. Nagkukumahog na bumaba roon ang isang luhaang ginang at ang isang dalagitang kasing edad nila, nasa kinse, at dinaluhan ang babaeng hindi na nalalayo ang itsura sa dalawang bagong dating. Napalingon si Bing sa dalawang kaibigang tinungo ang bawat gilid niya. Nagtatanong kung anong nangyari. Ngunit hindi niya malaman ang isasagot sapagkat nag-umpisa ng kumapal ang mga tao sa kanilang paligid. Tinuon niya ang atensyon sa ginang na niyakap ang babaeng wala ng malay. Ale, iuwi na po natin siya sa bahay niyo agad. May otoridad na wika ng dalagita sa ginang na bagamat luhaan, nababasa ang pagtataka sa muka. Galing kami sa community hospital. Naka-admit siya dun eh. Sagot ng ginang, ngunit umiling lang si Bing. Hindi ho siya gagaling doon. Iba pong paraan. Kailangan na pong agapan to, Ale. Seryosong wika ni Bing na kinatango ng ginang. Saglit tila napatitig sa dalagitang hindi mabasa ang reaksyong nakabalatay sa muka habang nakatuon ang mga mata sa kanyang anak.
Napaano ba ang anak ko? Hindi naman siya ganyan kagabi pag-uwi. Hindi rin matukoy kung anong nangyayari sa kanya ni Doc. Tanong ng ginang na pinagtatakahan pa rin ng sarili dahil nagtitiwala sa dalagitang kasing edad ng kanyang bunso at hindi pa niya kilala. Ngunit tila alam ang ginagawa nang kumuha ng isang makapal na kumot, binalot ang katawan kasama ang mga kamay nang wala pa ring malay na anak niya at paupong sinandal sa headboard ng kama nito. Binigay ni Danilyn ang isang baso ng purong pinigang katas ng kalamansi na inabot agad ni Bing. Nakaupo naman di kalayuan ang dalawa niyang kaibigang si Bridget at Aubrey na nakamasid lang. Umupo sa tabi ng dalawa ang kapatid ni Ronalyn. Maya-maya pa, nagkamalay na ang dalaga. Agad naging mabalasik ang anyo nito. Panay ang lunok ngunit hindi na sumisingasing. Napalingon sa paligid ang ginang nang marinig muli ang tila paghuni ng kalapate. Mahina. Hindi nila mawari kung saan nanggagaling. Ate, inumin mo to. Alam ko andyan ka pa. Pag hindi mo to ininom, tuluyan sasakit ang tiyan mo. Hindi ka na namin mapipigilan pag nagkataon. Inumin mo to. Lunukin mo lahat. Halong pakiusap at utos ni Bing sa napatingin sa kanyang babae. Muling nagsalita si Bing nang hindi ito sumagot. Masasaktan mo ang pamilya mo. Alam mo ang sinasabi ko. Nararamdaman mo, di ba? Anang dalagita pa na inuumang ang baso sa lumunok na dalaga. Saglit na patingin si Ronalyn sa kanyang ina at kapatid bago dinikit ang labi sa baso. Pikit matang ininom ang maasim na limonadang ginawa ni Danilyn. Nang maubos ni Ronalyn ang nasa baso, tumingin si Bing sa bintana kung saan may ilang punong magkakatabi. Sapagkat sa isang sanga nito, merong isang nakadapong itim na ibon, nakamasid sa kanila. Isang malaking uwak. Nasaan po yung asawa niyo? Tanong ni Bing na sinagot ng ginang na nasa ibang bansa, nagtatrabaho. Gumala ang mata ng dalagita. Nakita ang hagdanan pababa sa first floor na may sampung bahagdan din. Saglit sinukat ang tangkad ng babae at ang haba ng hagdanan bago nakaisip ng isang bagay na maaaring gawin upang mailabas ni Ronalyn ang laman ng tiyan na siyang dahilan upang unti-unti itong magbago.
Sinabi niya ang nais sa ginang na bagamat nalito at nagtaka sa nais ipagawa ng dalagitang nakauniporme pa ng pang-eskwela ay sinunod na lang nila. Tila kasi may seguridad sa bawat sinasabi nito. Hindi dahil natatangay siya ng kalituhan at taranta. May iba sa pagsasalita ng dalagita na parang alam ang gagawin at hindi na bago ang ganitong pangyayari. Hawak ng tatlong dalagita sa itaas na parte ng hagdan ang mga paa at hita ni Ronalyn. Nakahawak naman sa balikat ng dalaga ang ginang. Nakaalalay kung sakaling mabibitiwan ng tatlo sa itaas ang hita at paa ni Ronalyn. Nakadapa ngunit hawak ni Bing ang baba ng dalagang tila nahahamig na ang sarili at nagkakamalay na sa mga ginagawa sa kanya. Kumuha si Bing ng plangganita, nilagyan ng maraming asin at balat ng kalamansi, kinalat sa lalagyan, at tinapat malapit sa bibig ng dalagang nag-uumpisa ng magsuka, gawa ng pinainom ng dalagita. Saglit lang, nilabas nito ang lahat ng laman sa tiyan. Kulay itim na likido, ngunit nakikita niya ang ilang nakahalong durog na gulay. Ilang piraso ng durog na karne na agad kinapikit ni Bing ng mga talukap saglit. Sapagkat kahit durog na iyon, alam niyang hindi ito karne ng hayop. Amoy na amoy niya kasi dahil nahaluan na ng katas ng kalamansi. Masakit sa ilong, sumasagitsit ang sangsang ng amoy. Ngunit wala pa ang hinihintay niya. Nilapat ni Bing ang palad sa likod ng dalaga. Marahang tinapik. Humingal si Ronalyn ngunit muling napaduwal. Agad tinanggal ni Bing ang kamay sa likod ni Ronalyn. Dumukot ng asin na nilagay niya sa bulsa. Ang paghuni ng kalapate ay natigil. Nang tuluyang nilabas ni Ronalyn ang maitim na tila sisiw ng balot. Mabilis ang kamay ni Bing. Agad sinabuyan ng asin nang gumalaw ang itim na sisiw. At muling dumukot pa ng asin. Sinaboy rito. Napatingin siya sa tatlong dalagita sa itaas at sinabing okay na, hatakin na pataas ang dalagang panay ang hingal. Umalalay ang ginang, umakyat rin sa itaas. Niyakap ang dalagang humahagulgol dahil wala na raw sa wakas ang sakit sa tiyang nararamdaman.
Gamit ang pinagsama-samang tuyong dahon sa labas ng bahay, nilagay nila ang sinuka ni Ronaldin sa drum na bakal, binuhusan ng gaas at sinilaban. Sinabuyan pumuli ng asin ni Bing ang naglalagablab na apoy na siyang kinataranta ng uwak na kanina pa nakatanaw sa kanila. Lumipad ito palayo. Napabuntong hininga si Bing bago nilipat ang mata sa katabi niyang ginang na kinabig siya ng walang sabi-sabi at mahigpit na niyakap. Hindi matapos-tapos ang pasasalamat. Nagkwento si Ronaldin habang umiinom ng mas malabnaw ng limonada na ginawa ng kanyang ina. Magkakatabi ang apat na dalagita sa sopa. Si Ronaldin naman ay nakapaglinis na ng katawan at tila ba't kung titignan ay nagdahilan lang sapagkat hindi na nababakas ang paghihirap na ilang oras rin naman niyang dinanas kanina. Kagabi kasi, nung pauwi na ako, may nakasalubong akong naglalako ng toasted siopaw. Eh natakam ako kasi malalaki at halatang bagong luto lang. Mainit pa nga eh. Pagdating ko dito, nung kinain ko, nakatulog na ako. Tapos naman pagising ko kanina, parang nga ang sakit sa balat ng init ng araw tapos, tapos naramdaman ko na na parang may humahalukay sa tiyan ko. May hinahanap yung panlasa ko na hindi ko naman mawari kung ano. Tinabihan ng ginang ang dalaga na sinandig naman ng katawan sa kanya. Ang nangyari sa'yo ay pangyayanggaw ng isang aswang. Wika ni Bing na kinataas ng paningin ng mag-iina, pati sila Aubrey na nakamasid lang at tahimik na kumakain ng merienda. May dalawang dahilan ng isang aswang kaya naglalagay ng laway sa pagkain at pinapakain sa tao, nangahawa ng pagkaaswang o ng lalason para gawing pagkain. Sa kaso mo, gusto kang yang gawin kasi nakuha ko sa'yo yung bertud ng pagkaaswang. Isa pa, may uwak na itim kanina na nakadapo sa sanga ng puno niyo sa labas ng bahay. Pinapanood ka. Marahil tagamasid ng aswang yung nanghawa sa'yo. Buti na lang talaga naagapan natin kasi kung kumain ka na ng tao, medyo mahihirapan na tayo. Humuhuni ka na kasi. Yung kaninang naririnig natin na mahinang huni ng kalapate. Ibig sabihin nun, nabasag na yung sisiw sa tiyan mo. Yun ang bertud ng pagkaaswang. Yun ang humahalukay sa tiyan mo at nag-uutos sa'yo na kumain ka. Namutla ang mag-iina sa mahabang paliwanag ni Bing. Napatingin naman si Danilyn sa labas ng bintanang bukas.
Para saan ba yung kalamansi? Bakit yun yung pinainom mo sa akin? Tsaka paano mo nalaman yung mga ganitong bagay? Tanong ni Ronalyn na tila ba isang paraan upang palisin sa isip ang mangyayari sana sa kanya kung hindi niya nailabas ang sinasabing berto daw ng pag-aaswang. Ang sabi ng nanay ko, ang isa sa pangunahing pangontra sa mga aswang ay kalamansi at asin. Hindi nila kayang hawakan ang puno, sanga, maging ang prutas nito. Nakakapaso raw at tila asido naman ang dating ng katas nito sa kanilang katawan. May espesyal raw na katangian ang katas nito na siyang tumutunaw sa laway ng aswang upang tanggalan ng bisa ang pangyayanggaw o panglalason nito sa pagkain. Dahil bagong yanggaw ka pa lang, hindi pa masyadong lumulukob sa'yo ang pagiging aswang, kaya nagawan pa natin ng paraan. Muntik na din kasi kaming maganyan kaya alam ko. Dati ang kuya ko nagkaroon ng kasintahan na nais kaming lasunin para kainin. Buti na lang may dumating na tulong. Wala pa akong kaalam-alam nun eh tungkol sa mga aswang at ilang pangontra sa kanila. Isa pa, may kaibigan ng lola ko na nagtuturo na sa akin na manggamot. Naipasa kasi sa akin ng tunay kong lola ang kakayahan niya na pinagyayaman ko naman ngayon. Seryosong paliwanag ni Bing sa mag-iina. Hatid tanaw ng mag-iina sila Bing nang sumakay sa trike ang tatlong magkakaibigan. Nagpapaalam na. Hindi matapos-tapos ang pasasalamat ng mag-iina sa bagong kakakilalang mga dalagita. Nang mawala sa paningin ng mag-iina ang tricycle, pumasok sa kusina si Danilyn. Sinaboy sa bakuran nila ang mga buto ng kalamansi. Nagbago ang pananaw ng mag-iina sa prutas na kilala lang nila para gawing limonada. Congrats! Isa ka ng tunay na albularya. Mula sa pagpapagaling mo sa akin, ngayon naman sa nayanggaw na si Ronalyn. I'm so proud of you. Niyakap ni Aubrey ang kaibigan na sinegundahan ni Bridget. Taray mo kanina, ibang-iba yung personality mo. Kahit kami naloka sa'yo. Kaya yun, nanahimik ang beauty namin. Pero proud na proud din ako sa'yo, best friend. Natatawang wika ni Bridget. Umirap si Bing, huminga ng malalim bago nagsalita.
Naku, kung alam niyo lang, hirap na hirap ako i-compose yung sarili ko kanina. Gustong gusto ko na nga magmura ng sunod-sunod kaso nahihiya naman ako sa kanila kasi nga baka hindi nila tayo paniwalaan pag nagkengkoy-kengkoyan ako. Tsaka kadiri to det kaya yung sinukang sisiw ni Ronaldin nagtaasan yung mga balahibo ko sa batok.
Dire-diretsong wika ng dalaga na kinatawa naman ng dalawa niyang kaibigan.